Totoo bang ginagawang tanga ng pamilya ni Antonio Kho ang mga mamamayang Masbateño? Narito ang documentaries ng B M P Daily News Update. Kung tunay at may malasakit si Masbate Governor Antonio Kho sa mga Masbateño, bakit kailangan nitong idaan sa pananakot ang pagiging isang gobernador nito sa lalawigan ng Masbate? Ayon sa nakalap na mga impormasyon ng B M P Daily News Update, si Masbate Governor Antonio Kho sapilitan na pinipilit at tinatakot ang mga kapitan, malalaking pamilya, para ang mga boto nito ay mapunta lamang sa kanila. Kaya marami ang nagsasabing nanalo si Masbate Governor Antonio Kho dahil sa pera at pananakot nito. Sa ngayon sasabihin nilang wala ng mga goons si Kho, pero pagdating ng halalan dyan na makikita ang kaliwat kanang mga hindi kilalang mga nakamotor na umiikot sa mga komunidad para magmatyag at para masibdak ang mga tao para hindi lumihis ang mga boto nito. Ayon pa sa ating mga nalaman, si Masbate Governor Antonio Kho ay hindi nagpapatulog ng mga taong umaayaw sa kanilang pamilya, kaya ang iba dahil sa takot ay napipilitan na lang na ibigay ang kanilang sagradong boto sa mga Kho, maligtas lang ang kanilang buhay. Lalo na ngayon na ginagamit pa nila ang mga ayudang galing sa national, ipinapalabas nila na sa kanila galing at effort nila ang mga ayudang matatanggap ng mga mamamayan, lalo na ang Tupad program inaangkin nila Congressman Tonton Kho, Congressman Ara Kho, Congressman Richard Kho at silang mga papamilya inaangkin nila ang mga hindi naman nila pinaghirapan. Ginawang tanga ng mga Kho ang mga Masbateño.